Magandang araw, mga kapwa Taguigeño at sa lahat ng sumusubaybay sa Taguig City Daily Report. Ako po si Maria Hilda Yaneza at narito kami upang maghatid ng updates, anunsyo, mga reminder at iba pang mahalagang impormasyon para sa kaalaman ng lahat. Nagpapatuloy ang bayanihan at pagkakaisa sa lungsod ng Taguig sa ikatlong araw ng Brigada Eskwela 2023. Mas pinapaganda ng mga volunteers, mga guro, mga mag-aaral at iba pang stakeholders ang mga paaralan upang maihanda ang mga ito sa nalalapit na pasukan. Sa Pitogo Elementary School, binigyang pansin ang mga electrical wirings at nag-install na rin ng mga fire extinguisher. Tumulong din ang Bureau of Fire Protection at nagsagawa ng flushing sa school grounds at maging sa declogging ng mga kanal. Tuloy-tuloy din ang pagpipintura at paglilinis ng mga volunteers sa Tipas National High School, sa President Diosdado Macapagal High School at Kapitan Eddie T. Reyes Integrated School. Parte ng Brigada Eskwela ang pagsasagawa ng seminar patungkol sa adolescent reproductive health na makatutulong sa mga mag-aaral ng Makati Science High School. Sa Tibagan High School naman, nagkaroon ng seminar on drug abuse prevention and control at lecture sa inclusive education. Sinabay na rin sa paglilinis ng mga pasilidad sa Pitogo High School ang parents orientation at webinar, gayon din ang child protection and participation. Naging masigla rin ang Brigada Eskwela sa Cembo Elementary School dahil sa kanilang pag-Zumba. Masigasig naman ang mga volunteers na naglinis sa Cipriano P. Santa Teresa Elementary School at sa West Rembo Elementary School na sinabayan pa ng seminar on mental health awareness at storytelling. Malaking bagay rin sa Bagong Bayan National High School at sa South Cembo Elementary School ang mga donasyon para sa paaralan at ang oras na inilaan ng mga volunteers para bigyan ng mas maaliwalas na kapaligiran at paaralan ang mga mag-aaral para sa school year 2023 to 2024. Matatandaan na nitong Martes, personal na binisita ni Mayor Lani Cayetano ang Tibagan High School sa Barangay East Rembo. Sa kanyang mensahe sa mga mag-aaral, mga magulang at sa faculty ng paaralan, binigyang diin niya ang kahandaan ng pamahalaang lungsod ng Taguig sa pagsuporta nito sa edukasyon at pangangailangan ng mga mag-aaral. Ipinagmamalaki at ipinagdiriwang ng pamahalaang lungsod ng Taguig ang 1,338 na mga kabataang Taguigeño na nagsipagtapos ngayong araw mula sa Taguig City University o TCU. Matagumpay nilang nalagpasan ang mga hamon at natanggap ang kanilang pinakaaasam na pagkilala at diploma sa ikatlo at panghuling araw ng ika-17 commencement exercises ng TCU sa SMX Convention Center sa SM Aura. Pinarangalan din ang mga mag-aaral na nagpakita ng kahanga-hangang tagumpay, kabilang na ang mga nanguna sa academics, leadership at athletics. Dinaluhan ang seremonya ng mga dekano at mga tagapangulo ng programa ng TCU, ang TCU Board of Regents at mga opisyal ng unibersidad. Pinangunahan ang pagtitipon ni TCU Vice President for Academic Affairs Dr. Jennifer Tolang, kongresista ng unang distrito na si Ricardo Ading Cruz Jr., Vice Alcalde Arvin Ian Alit, pati na rin ang mga konsehal na kinakatawan ang una at pangalawang distrito. Dumalo rin sa okasyon si Mayor Lani Cayetano upang personal na ipaabot ang kanyang taus-pusong pagbati sa mga mag-aaral. Ipinahayag niya ang kanyang paghanga para sa kanilang mga tagumpay at hinihimok silang yakapin ang kanilang mga papel bilang responsable at produktibong mga miyembro ng komunidad.
As your mayor, I have always believed that the Taguigeño youth are the greatest asset of our city. We have invested in providing quality education as we believe in your potential, that your achievement will mirror the goals and aspirations of our own probinsyudad.
Binigyang diin ni Mayor Lani ang kanyang pangako na mapabuti ang mga programa na nagbibigay ng mas madaling akses sa mataas na kalidad ng edukasyon para sa mga residente ng Taguig. Sa lungsod ng Taguig, prayoridad natin ang kaligtasan ng lahat. Para sa agarang aksyon sa anumang sakuna o emergencies, maaaring i-contact ang mga sumusunod na numero. Command Center, 02-8789-3200. Taguig Rescue, 0919-070-3112. Taguig PNP, 02-8642-3582 o 0998-598-7932. Taguig BFP, 02-8837-0740, 02-8837-4496 o 0906-211-0919. Para sa mga anunsyo at marami pang latest information mula sa pamahalaang lungsod ng Taguig, maaaring bisitahin ang mga social media platforms nito tulad ng I Love Taguig Facebook page, sa Instagram at Taguig City, at sa Twitter at I Love Taguig 1. Muli, ako po si Maria Hilda Yaneza at ito ang Taguig City Daily Report.